Kahapon ay pinangunahan ni six oh first Infantry Brigade Commander Brigadier General Edgar Catu kasama si Talitay Mayor Sidik Amiril at mga municipal councilors ang Balik Baril Program sa Sangguniang Bayan Session Hall ng Bayan. Pinakalayunin ng kampanyang ito ng militar ay mabawasan ang problema sa mga naglilipana pa ring mga loose firearms sa Bangsamoro Region. Personal na nagsuko ng mga matataas na kalibre ng baril ang mga barangay officials mula sa siyam na barangay ng bayan. Ang mga ito ay isinuko ng kanilang mga residente. Katuwang ng L G U sa Balik Baril Program ang first Mechanized Infantry Battalion at sixth Infantry Battalion. Layunin ng programa na hikayatin ang mga mamamayan na isuko ang kanilang hindi lisensyadong armas at kumbinsihin din ang mga dating rebelde at armadong individual na isuko ang kanilang mga baril at magbalik loob sa pamahalaan upang mamuhay ng mapayapa at maging produktibong bahagi ng lipunan. Sinabi naman ni Mayor Amiril na ang inisyatibang ito ay patuloy na kooperasyon ng militar at ng mga local government unit sa pagsusulong ng kapayapaan, kaayusan at pag-unlad sa Maguindanao del Norte at buong Bangsamoro Region. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.